Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ika-13 ng Disyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ganito ang sabi ng banal ng Israel, ng Panginoong mong sa iyo'y tumubos. Ako ang Panginoong iyong Diyos. Tuturuan kita para ka umunlad, papatnubayan kita saan ka man pumunta. Kung sinusunod mo lang ang mga utos ko, pagpapala sana'y dadaloy sa iyo, parang ilog na di natutuyo ang agos. Tagumpay mo sana ay sunod-sunod, parang dating ng alon sa dalampasigan. Ang lahi mo sana'y magiging sindami ng buhangin sa dagat, at tinitiyak kong hindi sila mapapahamak. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Ang sumusunod sa poon ay sa liwanag hahantong. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama upang sundan niya ang kanilang payo't maling halimbawa. Hindi sumasama sa sinumang taong ang laging hadikay, pagtawanan lamang at hamak-hamakin ng Diyos na dakila. Nagagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral, ang utos ng poon siyang binubuhay sa gabi at araw.
Ang sumusunod sa poon ay sa liwanag hahantong.
Ang katulad niya'y isang punong kahoy sa tabing batisan, sariwa ang dahon, laging namumunga sa kapanahunan, at anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay.
Ang sumusunod sa poon ay sa liwanag hahantong.
Ngunit ibang-iba ang masamang tao, ipa ang kawangis. Siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi umihip. Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat, ngunit kailanman ang mga masama ay mapapahamak.
Ang sumusunod sa poon ay sa liwanag hahantong.
Aleluya, Aleluya! Ang Panginoo'y darating, siya'y ating salubungin, siya'y kapayapaan natin. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro.
Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis, sapagkat naparito si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak, at sinabi nila, inaalian siya ng demonyo. Naparito rin ang anak ng tao na kumakain at umiinom, at sinasabi naman nila, masdan ninyo ang taong ito, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang tama sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.